Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fe ng sa aming Bakuran Vlogs. Dahil nag-uulan po ngayon, uh, lagi akong kinakabahan dito sa aking mga orchids, lalong-lalo na dito sa mga, sa mga bulaklak nila. Eto nga po, kaya bigla akong nakapag-video. Uh, maikling video lang po to. Eto, kapag umuulan at mahaba po yung spike, yan, eto ang nangyayari. Lumalaylay sila. Yan, pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Yan, eto na nga po ang lagi kong pinoproblema. Nung una, ang pinoproblema ko, itong puno ng duhat, yung bagsak ng tubig na nanggagaling doon sa mga dahon na pumapatak dito sa mga uh, puno ng dendrobium orchids o sa mga dahon at saka sa pinaka cane nila. Kapag naman po nag-spike sila ng sobra haba, kagaya nito, yan, tapos nag-uulan, yan yung nangyayari. Nung una kong pinakita sa inyo yan, nakatayo na ganyan, dalawa. Ngayon tingnan nyo oh, nakalaylay. Ito po ang I D nito ay si Salaya Twist. Yan, tuwing umaga at umuulan, ganito yung ginagawa ko. Talagang pinapagpag ko yung mga bulaklak nila para mawala yung mga tubig na nandito sa mga bulaklak dahil uh, para gumaan naman sila, kasi ang isa pa na nakakapagpabigat sa kanila ay yung mga tubig na nananatili dito sa mga bulaklak. Ayan, sayang eh. Ito oh, kaya isa pa na in-update ko kayo, ito, nabali to. Yan. Dito yan nakabali sa gawin na to. Sinandal ko na muna dito sa isang dendro na mataas din para hindi siya humapay. Kahit na nag-uulan, ito, gagawan ko ng paraan, tatalian ko para nakaganyan siya. Kasi itong aking si, si Liberty, tinalian ko lang yan. Ito, ganyan po, para uh, hindi, hindi po talaga nakabangway. Alam niyo, nakabangway, <laughs> yung nakaganyan, yung lumaylay. At kasi, Uh, may tendency po kasi yon na maputol kapag ganyan, na bumibigat yung mga spike nila kapag nag-uulan. Kagaya nga po nito, tingnan nyo, ayan o, bali na siya dito. Pero hindi naman po totally na nabali. Baka sa katagalan, ah, hindi naman siya maputol kasi matagal pa itatagal ng bulaklak na to. Yan o, tingnan nyo, kapag pinagpag mo, ang daming nalalaglag. Ah, kagaya nito, ah, total nandito na lang din tayo sa mga orchids ko na to. Pakita ko uli sa inyo at i-update ko sa inyo yung, yung mga bulaklak nila ngayon. Nakita nyo ba yon? Yung kulay white na to? Ito, nakalaylay na rin to. Yan, tuwing after ng ulan, uh, pinapagpag ko sila na ganyan. Yan, ang haba ng spike niyan mula rito. Yan, yung mga unang bulaklak. Kaya lang, madaling nalanta yung mga bulaklak niya dahil po sa nag-uulan. Pero kung hindi po nag-uulan, magtatagal yan hanggang three months. Ah, eto. Ito yung sinabi ko sa inyo na malalaki. Ito yung pinakita ko sa inyo dati na malalaki yung cane. At ito, yung mga bagong keiki sa isang puno. Ayan, dalawa yung keikis na merong spike na lumalabas. Ito, kulay white po to. Tapos, ito pa yung isa. Ito, sa isang cane lang po to. Bali, tatlong spike yung lumabas sa kanya. Ayan, no. Sana wag na mag-uulan para magtagal naman yung mga bulaklak dito sa aking garden, lalong-lalo na dito sa aking grotto. Kaya po naglagay ako dito ng mga namumulaklak para laging fresh yung bulaklak ni Mama Mary dito. Ayan, may mga spike pa rin na papalabas dyan. Tapos, full bloom na tong si Betty Rose Red. Ayan. Ito lalo, lagi ko siyang pinapagpag kasi mas mabigat to kasi ang pinaka-petals niya dikit-dikit na parang mga rose. Kaya po kailangan kapag nag-uulan, ayan o, oh, kapag nag-uulan, kailangan pinapagpag. Ayan, eto naman ang aking si Morning Sunshine na uh, isa na lang yung hindi bumubuka. Malapit na rin siyang mag-bloom. Tingnan nyo yung tubig, oh.
Yan yung iba, wala pang I D. Ah, hindi ko nalagyan, pero yung mga to, nalagyan ko na ng mga I D. Tapos ito, tingnan nyo yung mga dendrobium orchids na naka full sun ko dito sa harapan ng grotto. Ayan oh, ang daming spike. Kahit sa isang cane lang, ang daming spike. Ayan, may mga spike na pabuka. Tapos ito yung isa ko na kulay white na bulaklak. Yan, ito yung magandang bulaklak ng kulay white. Hindi ko lang alam yung I D nito. Bale, tatlong variety yung kulay white ko dito. Ito nga po yan, yung malaki na parang kapag nakita mo sa personal, para siyang makapuno. Ang laki oh. Nga, yung isa na variety. Tapos, ito, yung nalusaw ko na isang kulay white na napakabango po yung bulaklak nito. Kaya dito ko na kinapit. Dati nakakapit yan sa may duhat. Mula nung pinaputol ko yung puno ng duhat, parang nagtampo sila dahil nalagyan siguro ng dagta, kaya inilipat ko. Kaya ito yung inaalagaan ko ngayon. Marami naman siyang keikis na lumalabas. Tapos, yan, may spike pa uli siya. Kaya lang, two, four, mga eight na buds lang ang meron siya. Tapos eto, nagbulaklak na uli. Si white and pink. Yan, umaambo na naman. Kaya, naiinis ako. <laughs> Sayang itong mga bulaklak ko. Tapos eto, may spike pa din. Tsaka eto, tingnan nyo. Oh. Eto, kulot din to. Tingnan nyo naman kung ilan. Apat na spike sa isang cane. Ito yung isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, apat na spike yan. Tapos, itong si Three Lips. Yan, nagbibigay na naman siya ng isang spike. At si Morning Sunshine, may bulaklak. Ito, may keikis na lumalabas. Tapos, update ko rin kayo dito sa mga keikis ng aking dendrobium orchids na namatay na lahat. Ito, paakyat na yung kanyang punggos. Balak ko na nga putulin dito. Kaya lang, nawawala sa loob ko lagi. Ito, palalaki-lakihin ko lang sila o puputulin ko dito. At saka ikakapit ko uli dito sa driftwood na to. Tatanggalin ko na tong pinakapuno niya.
Tapos, ito, yung pinakita ko sa inyo dati na mga chinap-chop ko, may namatay din, yun. Tapos ito, may nagkikis, pero sariwa pa naman yung cane. Tapos ito, mga sariwa pa naman yung cane. Ito, yan, nag-uugat pa naman yung isa na to. Tatanggalin ko na lang tong mga na, nalalanta na yan at nagkakaroon na sila uli ng mga panibagong keikis. Ito, nagbibigay din siya ng panibagong keikis. Yan, yan lang po yung mai-share ko sa inyo ngayon. Gusto ko lang po kayo na i-update kung ano yung nangyayari sa aking mga orchids, lalo-lalo na kapag ganitong panahon na nag-uulan. May isa pa po pala ako i-share sa inyo ngayon, yung mga keikis dito sa may puno ng aking mga dendrobium orchids. Ayan o, oh, mga nalulusaw na naman po, namamatay na naman. Lumalambot sila. Uh, ito po ay dahil sa ulan, yung dito oh, sa pinaka uh, crown nila, doon nananatili yung ulan dahil uh, pinaglalagyan yung tubig sa kanila. Ito, hindi kaagad natutuyo kasi ito, kaya yan, ganyan yung nangyayari, namamatay. At meron pa dito, ito, dalawa, yung sinabi ko sa inyo dati na namatay itong isang keikis niya rito. Tapos ito yung kapalit, dalawa. Natutuwa ako, dalawa yung kapalit na keikis. Ngayon, ayan, nalusaw din dahil sa ulan. Tsaka ito, oh. Ipakikita ko po sa inyo yung mga bulaklak nitong mga dendrobium orchids na nandito ngayon sa harapan ng grotto. At pakinggan niyo po yung natural na background dito sa aming bakuran. Ito yung mga huni po ng ibon na nandito sa aming bakuran.
Kita niyo po yung straw na to. Yan, tinalian ko yan para kahit na bumigat yung spike niya o yung mga bulaklak niya kapag nag-uulan, hindi siya agad-agad mababali. Yan, yan po yung ginawa ko para hindi sila mabali. Hanggang dito na lamang po at magkita-kita po muli tayo sa mga susunod kong video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng laging sumusuporta at laging nanonood dito sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat pong muli. Keep safe everyone. God bless.